Good morning, mga idol. Mahilamon ta di sa aton nga garden, mga idol, oh. Ari ang garden ta, oh, perte na kalikot. Oh. Perte na kalikot aton nga garden, idol, oh. Nang, perte na sa kalikot. <clears throat> Ihawanan ta, idol, para okay. Para nami ang kuan. <clears throat> Ano, idol? <clears throat> Lamon-lamon ta, idol, para manambok naman aton mga gulay, idol, oh. Para inig kuan ta, magulayan naman naton sa liwat. So nagulayan na naton ni, idol. Sunod adlaw, idol, makaluto naman ta law-oy. Idol. Itik nami kini kay alugbati. Fresh gid siya nga alugbati, mga idol. Fresh na fresh gini sila, no? Para sing kamatis lang, idol, solve na.